Good morning guys, dito tayo sa likod ng bahay. Ah, uh, video natin yung mga tanim sa probinsya. Ah, ito, talong. Ah, mga tatlong buwan na to nag, ano, na-harvest. Tapos ito, ah, herba buena. Panghalo sa mga pagluto ng karne. Ah, kalabaw, ah, baka, at kung ano-ano pa. Kasi nagpapabango yan. Tapos ito, ah, tanglad. Ito patalong. Tapos ito, ah, luya. Tapos ito rin, pabango ng karne. Tapos yan, ah, siling demonyo. Tapos ito luya rin. Ito sili. Tapos meron pa dito, tanglad rin, tanglad. Tapos yan, mga hinog na na ano. Tapos yan, papaya. Papaya. Saging. Tapos yan, hinog na na ano, hinog na mga, may hinog na sili. Ayan. Tapos ito, may tanim na panibago, sili. Yan rin, ah, luya. Tapos dito tayo guys. Ito, tanglad rin marami, oh, kasi ibibenta yan. Tapos yan, aloe vera. Tapos dito pa, at ito, dahon ng sibuyas. Oh, yan guys, yan ang kagandahan sa probinsya. Ah, pag may malawak ang lupain, makatanim-tanim ka. Tulad nito, talong. Mga ilang buwan to na-harvest, ilang buwan na pakinabangan. Libre ulam. So, yun lang guys. Kapag may bakanting lupa ka sa probinsya, makatanim-tanim ka. So, hanggang sa muling video. Ah, babu.